Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napanghinaan ng loob ang mga fans ng Kathniel. Ito ay dahil sa makahulugang deklarasyon ni Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram post ngayong araw ng Biyernes. "No looking back, only moving forward." Post ni Kathryn sa Instagram. Pakahulugan ng mga netizen ay wala nang pag-asang balikan pa niya si Daniel Padilla. Kamakailan kasi ay binura ni Daniel sa kanyang IG ang breakup message niya kay Kath na inaakala ng marami na nagkabalikan na sila. Ibinahagi rin ni Kath sa post ang mga larawan ng rainbow, pakikipaglaro sa pamangkin, matandang puno, bote ng tequila, sunset at iba pa. "Appreciation post for the little things that have been making me smile the past few weeks." Aniya.
Think I forgot how to be happy. Something I'm not, but something I can be. Something I wait for. Something I'm made for.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.